There's a love, there's a love. Ah, ano ba kasi ito? Ang dami na buhok. Pero wala pa siyang buhok, guys. Ayan, ano ba to? Wala pa siyang buhok eh. Ay, meron na siya maliit. Kaya, tingnan natin. Alin ba kaya doon? Eh, dalawa na ba to? Sa isang kilikili yata tong isa. Tapos yung isa sa isang kilikili. Ayan, lagyan natin to. Yeah, masakit kaya to? Try natin kung masakit ba or hindi. Or masarap kaya or hindi. Wala, para siyang uminit. Parang uminit. Parang nagkaroon ng init. Parang uminit siya. Ewan, ano yun? La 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 la. Buti na lang, hindi mabaho. <laughs> Antayin daw ng ilang minuto ba? Wala namang sinabi. Masakit kaya yun? I-try na lang natin. Baka kaya lang wala pa naman siyang buhok-buhok. Kung konti pa lang yung buhok ko, nakikita oh, ang liit. Ilang minuto ba yon bago hilain? 1, 2, 3. Ang sakit. Oh my God. Hindi ko carry. Masakit siya. Para akong maiihi, guys.